Okay na.
Saan ka punta? To the moon. Ay, 1 minute.
<laughs> Diro ka lang sana, baliw. <laughs> Pasa ko lang yun sa Messenger mo.
Ano yung hambal ko man yan, ni caption man niya. Ano? Repair payong sapatos!
Puyo, anay turog ang bata ni Ate Pani. Baliw talaga to.
Repair, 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 repair. Repair, apayong apatot. Repair, apayong apatot.
Tas sige malibot, ano?
Oo, amo na rin, oo. Libot-libot.
To, grabe, kapagal-pagal sang sugat sana.
Di man, kay mapungko ka man. Kung may magpagawa ng isa, may tatlo na darating.
Pasok na kayo doon.
Ayun na.
Anong oras na?
Minute na?
Sad pa.
Repair, payong apatot.